After sa ship, aw. Dalikyat tagpasingot.
Hindi ka siguro ang pag-asa ko to.
Ah, fighter kayo. Pila edad mo, Noy?
Mag 60 ko.
Mag 60?
68.
68? Awa ay, fighter gapon idara ay, musaka pa dire. Wabot ba kami ana idara magsaka-saka pa, Noy?
Di ba mo bisyo ko.
Ah. Tabang nga. May lingaw mo inom ra.
Akong bisyo gabi. Maning ang resulta ni pang baga. Ha, mang. Kaning akong kanang magkamkam. Saon. Tungod ni kusog ko magmudot. Sige, may kadto ang gaas.
Balamban.
Oo. Mabi kanang.